Usap natin si ano, Sir Alex, yung may-ari mismo ng uh, Secret Shop. Yan. Shout out kay Sir Alex, you know, napakabait niya, you know. At yun, may mga pinag-usapan kami. Mas marami yung alam niya sa pagdating sa diskarte sa negosyo. Ito.
Ano yung market na hinahanap sa inyo. For example, ano bang community na meron ka?
Mm.
At your age, at your motorcycle, at your community, ano yung hinahanap nila na pwede kang mag-connect, pwede kang kumita?
At nagpa-picture din tayo sa kanya ito. Yan. Siguro mga dalawang oras yata kami nag-usap. Kaming dalawa lang, face to face, you know. Welcome back mga probinsya. Nakapanglakad tayo, ano. Dahil may pupuntahan tayo ngayon, pupunta tayo ngayon ng secret shop doon sa may Silang, Cavite, no? Ay classmate. Yan. At yung pakay natin doon ay bibilhan natin dito ng top box. Kahit yung ano lang, kahit hindi alloy, no? Uh, plastic lang. At kailangan lang natin dito sa ating helmet kasi pagka magra-rides tayo, uh, hindi kakasya yung helmet dito, ang U-box ng Click. Kaya kailangan natin ng box para meron tayong mapaglagyan ng ganyan, you know? Para hindi siya masyadong uh, magasgasan. Gawa nga na siyempre, bago, ingatan natin kasi bago pa. At yan, nagawa na natin ang paraan mga kaprobinsya, yun, no? Yung ating Insta three sixty. Yan, no? Improvise yan. Stainless to mga kaprobinsya, uh, ginawa ko dito. Tapos hindi ko na binutasan at ginawan ko na lang siya ng paraan, you know? Tapos yan, no? Pininturahan ko. Stainless yan mga kaprobinsya, matigas yan. Tapos yung ating mic, yung ano, dito na lang natin nilagay, siniksik natin dito sa ilalim. Yan, oh. Yan, ito yung lagayan ng ating mic. Ito, kasi headset lang naman yung ating mic, no? Earphone lang, kaya dito natin yun ilalagay, sisiksik natin yan dyan. Okay? Kaya yun, samahan niyo ako mga probinsya na bibili ng box para may paglagyan tayo nito. At uh, doon tayo bibili sa uh, Silang Cavite, sa Secret Shop kay classmate. Dahil dito sa amin banda, walang ganun, eh, no? Uh, mayroon dito mga tigpa five thousand yung mga alloy mismo. Uh, ayoko nun, medyo may kamahalan yun. At hindi naman tayo masaya. Kahit plastic lang, basta meron lang tayo mapaglagyan. Yun lang yung importante. Hindi lang siya basta-basta magagasgasan, eh, no? At pag nag-rides tayo, ilalagay natin siya ng maayos. Yan. Yan. Tara, samahan niyo ako doon mga kaprobinsya.
At sana maabutan natin bukas, no? Parang hanggang alas singko lang ata yung secret shop. Sana uh, maabutan natin bukas. Yan. Kakaibang daan tong uh, pinadaanan sa atin Google Maps nga probinsya, eh, no? Ngayon lang ako nakaraan dito. You know, sarap ng ambience ng hangin dito mga probinsya. Sariwang sariwa.
Two hours later.
Yun mga kaprobinsya, dito tayo ngayon sa shop ni classmate. Ang daming ano, ano, dami niyang stock. Yan, punta na kayo dito.
Ganda rito mga kaprobinsya, yun, no?
Ah, meron po tayo sir yung version one ng Muta.
Ganito yung kinuha natin mga kaprobinsya. Naubusan tayo nung isa, yung yung gusto dapat natin, yun.
two eighty-five po.
Kaya yan, ganito na lang yung kinuha natin. Ubus na yung binlag ni classmate, nabenta. Ayun, no? Yan. At sinukat ko siya mga kaprobinsya, kasya naman dito. Okay yan.
Ba't ang payat mo na?
Tapos papakabit na rin natin para goods. Tingnan nyo mga kaprobinsya, napakagandang motor. Ay, classmate ata to eh. Ay, no? Wow. Naka-carbon P C X one sixty. Ganda. Ganda ng kulay. Wow.
Two hours later.
At ito, ito na yung nabili natin doon sa secret shop, you know? Top box na hard plastic siya, you know? Yan. At hindi na tayo nakapag-vlog kahapon kasi inabot na ako ng hapon, you know? Pagbalik ko, madilim na. Madilim na doon sa daan kaya hindi na tayo nakapag-vlog. Gawa nga ng anong dumating tayo doon, uh, nakasap, nakausap natin si ano, Sir Alex, yung may-ari mismo ng uh, secret shop. Yan. Shout out kay Sir Alex, you know, napakabait niya, you know. At yun, may mga pinag-usapan kami. Uh, humingi tayo ng mga konting tips pagdating sa tindahan. Kasi siyempre, mas marami yung alam niya sa pagdating sa diskarte sa negosyo. Kaya yun nga, meron tayong konting tindahan dito. At uh, nanghingi tayo sa kanya ng advice. Uh, puro ano lang yung pinag-usapan namin. At yan, ito.
Ano yung market na hinahanap sa inyo? For example, ano bang community na meron ka?
Mm.
At your age, at your motorcycle, at your community, ano yung hinahanap nila na pwede kang mag-connect, pwede kang kumita?
At nagpa-picture din tayo sa kanya ito. Yan. Uh, siguro mga dalawang oras yata kami nag-usap. Kaming dalawa lang, face to face. You know? Napakabait ni Sir, you know? Napaka-approachable ni Sir Alex, napakabait at napaka ano siyang kausap. Kumbaga ay parang hindi ka maiilang. Hindi siya kagaya sa iba na parang maiilang kang makipag-usap. Siya hindi. Yun na nga, ito. Yan, ito yung nabili natin. Top box. Uh, hard plastic lang to mga kaprobinsya. Sabi ko nga sa inyo, hindi naman tayo maselan. Kung basta yung uh, ano lang, maayos lang. Ang presyo pala nito mga kaprobinsya, you know, two thousand eight hundred mga kaprobinsya. Yan, two thousand eight hundred. Kasi nung pumunta ako doon, nakita ko kasi yung vlog ni Sir na Ano, meron silang tig one nine ata yun, kung di ako nagkakamali, kung one eight o one nine, parang nasa ganon. Kaso lang, pagdating ko dun ay out of stock na. Ah, napakalakas ng tindahan ni sir, napakadami niyang customer. Kung may hinahanap kayong mga parts ng motor na wala sa iba, baka kay classmate meron na kay Sir Alex. Ah, napakarami niyang stock mga kaprobinsya. At kung naghanap din kayo ng ganito, meron din siya. May plastic, ganito, hard plastic. Meron din siyang uh, alloy mismo. Ang kagandahan lang nito mga kaprobinsya, kaya ito yung napili ko, isa sa napili ko nito. Pwede naman sana akong bumili lang nung ano lang, yung, yung hindi ganito, yung dati lang, kasi dati may parang pabilog ako nitong box dito. Kaso lang masira na. Pwede sana yun, okay lang naman yun sa akin. Kaso lang kasi mahirap kasi yun mga kaprobinsya, ano, tanggal-tanggalin. May time kasi na hindi ko to kailangan, lalo pag pupunta ako ng palengke, bibili ako ng uling, bibili ako ng prutas. At yun, kung mahirap tong tanggalin, mahirapan akong magtanggal tapos ibalik na naman pagkatapos. Ito naman, napakadali lang, isang ano lang mga probinsya dito. Yan. Halimbawa, yan, nakakabit. Tapos kailangan mo ng malaki-laking space dahil siyempre may kakarga ka, kung ano yung ikakarga mo, karton, kung ano, siyempre nakakapag ano naman na patungan ito. Ah, baka magasgas o masira. Tatanggalin mo ngayon. Ito ngayon yan mga kaprobinsya. Yan. Oh. Gaganituhin mo lang mga kaprobinsya, oh. Ito lang. Itong ano lang na to, ito. Yan. Ikutin mo lang yan. Yan. Pagkatapos mong ikutin, tulak mo pa ganito, pa usog, palikod. Yan na, tanggal na. Ganon kadali mga kaprobinsya. At ito, ito yung sumasabit ito. Itong plastic na to, yan, buo, solid yan, plastic. Dito nakasabit yan. Yan yun, yun, may parang may mga butas-butas ito, no? Yan. Diyan siya sumasabit. At ito naman yung pinagkakabitan ng kanyang pinaka-tornilyo. Ayan, no? Ang kagandahan lang sa tornilyo niya, kasi hindi mo na kailangan ng screwdriver o kung ano man, ano? Nakaganito na, iikutin mo na lang. Hindi mo na kailangan, hindi na kagaya nung may Phillips screw ka pang kailangan o screwdriver, hindi na. Ikutin mo na lang diretso, kaya napakadali lang mga probinsya. Yan, isa yun sa nagustuhan ko rito. Yan. Sasalpak mo lang siya pagkaganyan kung gusto mong ibalik. Tapos, itatapat mo yung butas na yan. Tapos, ito, papasok mo dyan. Yan. Wala pang ten seconds mga kaprobinsya. Tapos na. Oh, okay na. Tapos, yan, ganyan mo siya.
Meron din siyang parang ganito, lock. Para kung sakaling meron kang dala na ayaw mong maalog-alog, yan, pwede mong i-lock ng ganito. Yan. Yan. Ano lang kadali. Tapos, ito yung susi niya. Dalawa, may extra isa. Papakilala ko pala sa inyo mga kaprobinsya, baka hindi nyo nakikita sa vlog ko, sa video ko. Ito yung ating uh, motor. Pangalan nito si COVID.
Oh, hell no!
Dahil COVID to nung binili ko, ano, uh, ano siya, pandemic nung binili ko. Pangalan ko nito COVID, pero minsan tinatawag ng mga ano ko na si Pula daw, Pula. Pero pangalan ko nito COVID. Yan. At magpo four years na siya sa akin. Wala pa naman akong sakit sa ulo nito pagdating sa makina. Uh, alaga ko sa pagdating sa makina, gawa ng uh, one five lang, one five lang yung ano natin, change oil na tayo. Hindi na pwedeng lumagpas. Pagka dating na one five, pag tumatak na yung change oil, diretso kaagad sa pagawaan, change oil kaagad. Yan, ito. Yan. Pula. Ito si COVID. Ah, tatlong beses na itong nagbalik ng Mindanao mga kaprobinsya. May magagamit na tayong box pag uwi tayo ng Mindanao. Yan. Kaya sa mga taga Mindanao dyan, abang-abang na tayo mga kaprobinsya. Baka doon naman tayo maglalagay-lagay ng mga kung ano-ano, eh, no? Mga two hundred pesos natin. Yan. Yun! Hanggang dito na lang mga kaprobinsya, no? Abang-abang sa next ride natin. Uh, sa next vlog natin, ano? Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Wala pang plano sa ngayon. Kasi, yun nga, nagluluto tayo ng bibingka din. Medyo busy tayo ngayon. At naayos natin yung ating bibingka. At yun, hanggang dito na lang mga kaprobinsya. Abang-abang na lang sa susunod nating vlog. At kung hindi ka pa nakasubscribe mga kaprobinsya, subscribe ka na para palagi kang update saan man tayo pupunta. At saka pala mga kaprobinsya, you know, yung in-upload natin nung nakaraan, parang wala pang nakakuha dahil wala pang nagko-comment, you know? Wala pang nagko-comment dun sa ating uh, video. Kaya kung sakasakali man mga kaprobinsya na ano ka, malapit ka doon o doon ka pupunta ngayong Sabado o Linggo, yan, magra-rides kayo. Kunin nyo na mga kaprobinsya, tingin ko wala pang nakakakuha doon. Andun pa rin yung mga iniwan natin. Kaya yun, ano pang inaantay nyo? Puntahan nyo na o kunin nyo na. At napakadali namang malaman kung saan yun dahil nagbibigay tayo ng mga uh, landmark kung saan, saan natin nilagay. Yan, napakadali. Kaya, puntahan nyo na mga kaprobinsya.